Yan guys, tignan natin yung aming mga tanim na gulay. Yan. Ito po yung sa akin. Pechay at saka mustasa, lugbati, talong, tsaka yon, tanglad. Yan po yung tanim ko. Ito po. May kanya-kanya po kaming taniman dito eh. Bawat nakikita niyo pong portion dyan, may kanya-kanyang may-ari yan. Ito po yung libangan namin pag break time. So ayan, may iba na rin may-ari nito. Pechay, bigayan lang po kami ng mga punla para mas maraming gulay. Okra, talbos ng kamote. Ah, ito, mustasa rin yan. Ayan, sa tropa din to. Tsaka yun. Ito po. Ang pechay. Magaganda po yung mga lupa dito, kaya matataba po yung gulay. Wala pong halong chemical yan. Wala pong mga abono. Sa lupa lang po yan. So yan guys, oh, talong. Ah. Yan po, may ampalaya. So ito po, ang mustasa. Iba rin may-ari po nito. Itong portion na to, iba rin. Mustasa po yan, tsaka pechay, talong. Ito rin guys, iba rin may-ari niyan. Ayan. Tapos may malunggay. So yan po mga okra. Ayan. So ito guys, gulay din daw to. Ito po yung uray na walang tinik. Yan. Wala po yung tinik. Gulay din po yan. So ito guys, yan. Yan. Comment nyo kung anong gulay ito. So yun. Yan, munggo. So yan palaya. Si okra. Yan, sari-saring gulay po meron dito. Ano pong kamatis. Yan. Ito yung talungan, gulay, sitaw, malunggay. Galing yun. Oh.
Sa bote ah.
Ng bote. Lalaki ba yan? Ganon. Tapos yung hugis niya, parang sa bote rin. Mustasa. Po yung taniman ko, mustasa at saka pechay. Kamatis, may kamatis. Ito po, puno ng nyog. Meron din ditong nyog. Oh.
So yan guys, nakikita niyo yung aming farm. Ito po yung libangan namin pag po kami ay walang gawa, break time. So yan.